Host. Host.
Good morning guys. Today ay day, day eight na ba? Day eight na. At yung na-edit ko pa lang is hanggang day three. Tapos wala pa akong matinong tulog. Nahihilo pa ako ngayon dahil nga kulang sa tulog, ilang araw na. Dahil sa ubo ko, grabe yung ubo ko, sobrang kati sa lalamunan. Niinom ako ng gamot pero parang hindi may effect yung gamot sa akin. Wala akong lagnat, ubo lang talaga. And napupuyat ako dahil sa ubo ko. Kaya sabi ko, eto na, magne-nebulizer na tayo ngayon. Magne-nebulizer na tayo kasi talagang hindi na siya, ano, <clears throat> kailangan na talaga siyang gamitan ng nebulizer. Meron kami nakareding ganito guys kasi si Princess nga. Pag inuubo siya. Kasi sa kanya naman, pag inuubo siya, ano, kasama sipon agad. Tapos syempre, hihikain ka nun, di ka makahinga. So, kailangan nakaredy to. Eh ako ngayon ko lang naisip na sige na, magne-nebule na. Kasi hanggat maaari ayoko sana. Kaya ngayon talagang sabi ko kailangan, baka kailangan ko na siyang gamitan ng matinding pausok. Para makatulog ako. Gusto ko makatulog ngayon umaga. Kahit mga ilang oras lang para lang makabawi ng lakas. Ang inyong masasaksihan, masasaksihan, <laughs> masasaksihan at maririnig ay ang tunog ng nebulizer. Siyempre, dito rin sa likod.
Video lahat eh. Ihugasin ka. Okay na?
Tingnan mo to.
Tumulo na yung sipon, guys. Lumabas na yung sipon. Pinapagpag ko talaga yung likod kapag uh, pagkatapos mag-nebule kasi ganun din ang turo sa amin ng ng pedia ni Princess noon. After after mo mag ano mag nebulizer, gagano mo yung likod, nakaganon yung kamay. Gagano mo yung likod para maano yung plema, lumambot. So, ligpit na natin to.
Tingnan mo nga yung sayaw ko. Ano yung, ay, ay napatay mo na ba yan?
Oh, ay, hindi pa.
Sige na.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ito, mabigat to. Ay, walang mabigat. Walang bote ito. Walang lagyan ng bote.
Gumawa, gumawa pala kami ng D I Y na Christmas tree, ano, kalahati lang. Ayan. Meron na siyang ilaw. Ang ganda, di ba? Uy, hap lang tayo, hap. Oh, yun pa. Nagbabalot siya ng regalo. Cellphone ang laman yan. Oh, uy, ang bigat oh.
Mami, ah! Galing!
Galing.
Log.
Ayan, kay Elvis.
Chocolate.
Mangga.
Ano yan? Hilaw?
Alin? Ito?
Asin.
Itlog?
Wala pa rin panlasa.
Hati tayo.
Hindi yan hilaw.
Pwede yan. Kasi yung power ko, ano eh, kung nakokontrol.
Hindi mo na control pag Friday.
Tahan.
Ang alin ba?
Yung eggs.
Di ba kanina doon sa ano?
Di ba, ano, dumiretso kayo?
Mm.
Anong dumiretso? Ha?
Doon kanina. Sa may um, gate.
Oh.
Aray ko, aray ko.
Oh, ayan. Itlog, mangga, para chocolate. Magtay ka na.
Hindi siya masarap.
Ayaw mo? Maasim?
Hindi siya matamis.
Hindi rin siya maasim.
Mm. Walang lasa.
Wala ka pa rin panlasa.
Wala daw lasa. Ano yung nakain mo?
Egg.
Kasi, kaya nga nilalagyan ko ng asin. Dahil wala nga panlasa. Pero nalalasahan ko yung alat.
Kung ano, nalasahan ko eh.
Lo.
Sweet.
<laughs>
Ice cream yummy.
Tawa niya.
Ice cream good.
Tapos siya luluwa niya lahat.
O, tubig. Ano, tubig, no pa.
Uy, kadiri. Uy, madumi ko ko.
<laughs> Kailangan natin magpalakas, magpapasko na. Hindi pa ako nakakakilos na maayos. Wala pang mga pangregalo. Ano na lang mangyayari sa atin nito. Hindi pwedeng walang ganun kasi ano yun eh. Anong tawag doon? Yung tradisyon yun. Para maraming balik na blessing next year, di ba? So, kailangan mga regalo.
Alin yan?
Kahit mga small, ano lang, token. Last year, mga ganitong panahon, namimili na kami.
Hmm.
Ewan ko ba ngayon? Hindi matamis na.
Yung.
Ito, hangga. Hindi maasim.
Hmm?
Hindi rin siya maasim.
Wala. Ayaw ko na.
Ayaw mo lang talaga ng mangga.
Hindi. Hindi siya matamis eh.
Pero kung umiinom ka ng ano,
Kapag na bumukas sa electric fan,
Graham.
Dapat laging ano, maasim kinakain mo. Kasi wala kang panlasa.
Kaya nga eh.
natatay talaga ako niyan.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Yan na si Bebo, tingnan mo lang maasim. <laughs>
La. Ay, hindi nakakatawa. Kala niyo nakakatawa. No, ano?
Tingnan mo lang lagi yan, oh, maasim.
Ano ka? Biga!
Uy, kinain mo yung chocolate, tapos kinain mo mangga. Gusto mo talagang magtae ka? Ano ba yan?
Hindi siya kumain ng mangga, tumikim lang siya.
Soft drinks.
Asim mo, ay hindi ma...
Asim, chocolate, tapos soft drink, acid. Tae ka talaga niyan.
Eh ako, wala akong panlasa.
Baka dahil yan sa ano, toothpaste na ano, kulay puti.
Nalen. Gati ah. Asin. Ang toothpaste na puti.